Alam nyo ba kung bakit nagkukulubot ang dahon ng ating mga tanim? Hello mga ka-agri! In this video, pag-uusapan po natin yung apat na dahilan at ano po yung epekto nito sa ating mga halaman. Coming up! Unahin po natin yung epekto once nagkulubot po yung mga dahon ng ating mga tanim. Kasi kung hindi po natin maaagapan, ito po yung mga posibleng mangyari. Number one, mai-stand po yung growth or mababansot yung ating tanim. Kung titignan po natin yung talbos ng ating tanim, nandyan po yung growth point. Yan yung lumalaki ng lumalaki. Pag yan nagkulubot yung mga talbos na yan, mag-i-stop po siya sa paglaki, kaya nababansot yung ating mga tinatanim. Pangalawa, low yield. Mababa na po yung inyong production. Kasi once nagkulubot po yung mga talbos na yan, hindi na siya magpuproduce ng mga bulaklak. Yung mga bulaklak, yan po yung nagiging bunga once na pollinate. So kung wala siyang bulaklak, hindi na rin po magbubunga. Mababa na yung inyong production, malulugi na po kayo. Number three ay premature bud drop. Malalaglag po yung mga bulaklak ng inyong mga tanim. Kasi nasa survival mode siya, kailangan niya mag-survive, babawasan at babawasan niya yung parte ng kanyang katawan. Ang pinakaunang ibibitawan niya ay yung mga bulaklak. So kaya nagkakaroon po ng mga premature bud drop. Number four ay distorted fruit. Baluktot po yung mga bunga ng inyong mga tanim. So yan po yung cause kasi nga hindi na siya makapag-function ng maayos, affected na yung kanyang mga dahon, affected din po yung kanyang mga bunga. Kaya marami po tayong makikita na baluktot na talong, baluktot na ampalaya, pipino, dahil po yan sa pagkulubot din ng mga dahon. Alam naman po natin sa dahon nagluluto ng pagkain yung ating mga halaman. So kung affected po yung dahon, automatic affected din po yung kabuuan ng ating tanim, lalo na po yung mga bunga. Ngayon pag-usapan po natin yung apat na dahilan kung bakit nagkukulubot yung dahon ng ating mga tanim. Number one ay yung environmental factor. Kung extreme po yung temperature at sobrang init ng panahon, mapapansin natin yung dahon ng ating mga tanim nagkukulubot. Okay lang po yan, normal lang yan kasi yan po yung kanyang defense mechanism para labanan po yung sobrang init. So ang pwede po natin gawin dyan, diligan lang natin yung ating tanim para makarecover siya sa sobrang init. Tanong, anong oras po ba magandang magdilig ng ating mga halaman? Umaga ba, tanghali or hapon? Ang pinakamaganda po talaga ay umaga kasi kung bibigyan natin siya ng tubig or didiligan natin siya sa umaga, meron po siyang panglaban sa buong maghapon. Kumbaga, hydrated yung ating tanim. Kung hapon natin siya didiligan, imagine mo mula umaga hanggang hapon, hindi siya nakainom ng tubig, tapos sobrang init. So, ang tendency nun, manghihina yung ating tanim.
But then again, kung sobrang init po talaga, as much as possible, diligan natin ng mga two to three times a day yung ating mga tanim. Kung kailangan diligan sa tanghali, diligan natin. Kung kailangan diligan sa hapon, diligan pa rin natin para makasurvive siya sa sobrang init. Tanong, nakakapasma po ba pag nagdilig tayo sa tanghali? Ang sagot po dyan, hindi. Hindi po yan nakakaapekto sa ating tanim. Actually, nakakatulong pa yan para ma-rehydrate yung ating tanim at meron siyang panglaban sa sobrang init. Maliban po sa pagdidilig, yung isa pa pong pwede natin gawin para malabanan yung sobrang init, yung paglalagay natin ng shade net. May nabibili po yan sa Agri-Supply. Yan po yung ini-install para mabawasan yung sobrang init na tumatama sa ating mga tanim. Kung wala po kayong budget pambili ng shade net, pwede po kayong magtanim ng mga crops in between ng mga crops na mahihina sa init. Tulad ng mga leafy vegetables, yan mahina po yan sa init, mabilis siyang malanta. So pwede tayong magtanim in between ng mga leafy vegetables ng mga crops or gulay na matitibay tulad ng talong para kahit paano magkaroon siya ng shade at hindi naman full sunlight yung makukuha ng mga leafy vegetables. Pangalawang dahilan ng pagkulubot ng dahon ay yung peste. Kung yung dahon po ay nagkulubot paibabaw or pailalim, i-check nyo po yan, merong insekto na kumakain. Kung pailalim, aphids po yan. Kung paibabaw, ibang klaseng insekto din yung kumakain. Ang pwede po natin gawin dyan, mag-spray po tayo ng O H N two, yung Oriental Herbal Nutrients two, yung merong sili, tsaka herbs or makabuhay. Pwede rin tayo mag-spray ng homemade insecticide and fungicide. Gawa naman po yun sa baking soda. one teaspoon ng baking soda, one teaspoon ng dishwashing liquid, tsaka one teaspoon ng vegetable oil sa isang litrong tubig. Yan po yung ipang-i-spray natin dun sa mga dahon na merong insekto. Yung baking soda tsaka yung dishwashing liquid, yan po yung kakain dun sa exoskeletal ng mga insekto. Kaya nakakatulong siya para puksain yung mga peste. Then yung vegetable oil, yan naman po yung magsaserve as binder para hindi po siya basta-basta ma-wash out dun sa ini-sprayan natin. Kung aphids po yung problema natin, kahit isprayan natin, babalik at babalik yan as long as may mga langgam po sa paligid. Kasi magkatandem po yung dalawa na yan. Yung langgam, yan po yung naglalagay ng chemical para puntahan ng mga aphids yung mga talbos. Pagpunta naman ng aphids, kakainin niya yung katas o yung sap ng dahon. Tapos magpuproduce naman siya ng uh, honeydew na pagkain ng langgam. So nagkakaroon sila ng symbiotic relationship. Tapos itong mga langgam, habang kumakain yung mga aphids, pinoprotektahan nila ito laban sa mga ladybug, sa mga predator ng mga aphids. Parang nagiging slave o alipin ng mga langgam itong mga aphids kasi mawawalan sila ng pakpak, hindi na sila makakaalis. Ang gagawin naman ng langgam, ililipat nila yan sa mga mahihinang tanim para doon naman sila kumain ng kumain at mag-produce ulit na mag-produce ng honeydew. Para sa langgam, madali lang po yung solusyon natin dyan. Pag-spray po kayo ng one hundred milliliters ng white vinegar, yung nabibili natin sa palengke, tapos five to ten drops ng dishwashing liquid. Puro po yan. Pag in-spray natin sa langgam, mamamatay yung langgam. Pero matapang po yung solution na yan, kaya hindi natin siya pwedeng i-spray sa mga tanim. So ang gagawin natin, ipagpag nyo po yung tanim para malaglag yung mga langgam sa lupa, or sprayan natin ng tubig yung mga langgam para maalis dun sa tanim bago natin sprayan ng suka na may dishwashing liquid yung mga langgam. Pangatlong dahilan kung bakit nagkukulubot yung dahon ng ating tanim ay yung disease. Merong sakit na tumama dun sa ating tanim. So ngayon i-identify natin yung tatlong klase na sakit na pwedeng tumama. Meron tayong tinatawag na virus, merong fungus, tsaka bacteria. Unahin po natin sa virus. Dito sa virus, mahirap na siyang i-treat. Wala na po tayong magagawa dyan. Ang pwede natin gawin ay prevention na lang. So kung tinamaan na po yung isang parte o yung isang sanga ng ating tanim, i-prune na natin tapos itapon or ibaon sa lupa para hindi kumalat yung virus. Kung isang tanim na po yung tinamaan, ginagawa po yan ng mga malalakihang taniman, binubunot na po nila tapos dinidispose nila para hindi siya kumalat. Kasi ito pong mga virus, madali siyang mailipat sa pamamagitan po ng hangin tsaka ng mga insekto. Kung fungus naman, usually naninilaw yung mga dahon, may mga discoloration. Ang pwede po natin dyan gawin, mag-spray tayo ng mga alkaline-based solution. Pwede po yung hydrogen peroxide, one is to two. Kung one hundred milliliters ng hydrogen peroxide, two hundred milliliters naman ng tubig. Ang gagawin kasi natin dito, papatayin natin yung mga fungus tapos itataas natin yung P H level. Pwede rin tayo mag-spray ng mga alkaline-based solution tulad ng baking soda, dalawang tablespoon per gallon of water. So yan po yung i-spray natin sa mga dahon para ma-increase yung P H level. Kasi itong mga fungus, uh, gusto niyang mabuhay sa mga lugar na mamasa-masa at acidic environment. Kung napansin nyo naman yung tanim ninyo healthy ngayon, tapos kinabukasan bigla siyang nalanta, as in buong tanim yung nalanta, ang pwedeng tumama po dyan ay bacterial wilt, isang klase ng bakterya. So ang solusyon naman natin sa mga bakterya na diseases, na mga sakit, ay i-increase po yung mga microorganisms dun sa lupa, yung mga good bacteria tsaka microorganisms. So mag-i-spray tayo ng effective microorganisms, ng indigenous microorganisms, lahat po ng mga Good bacteria, i-apply nyo po dun sa lupa para paramihin natin yung mga good bacteria at maiwasan natin yung pag-atake ng mga bacterial wilt. Pang-apat na dahilan kung bakit nagkukulubot yung dahon ng ating tanim ay yung nutrient deficiency, particularly po yung calcium. Kung kulang sa calcium yung ating tanim, mapapansin nyo yan, madali siyang kapitan ng sakit, tapos yung mga talbos niya nagkukulubot. So yan po yung isang dahilan. Kung umabot po kayo sa part ng video na to, mas maintindihan nyo kung paano natin maiiwasan yung pagkulubot ng mga dahon ng ating tanim. Kasi na-identify natin yung mga dahilan tsaka yung epekto nito sa ating mga tanim. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!